Kapag minedical na po ba tayo sa bansang Pilipinas, imimedical pa po ba tayo pagdating dyan sa Lithuania? At ano-ano ba ang minimedical dito sa bansang Lithuania? Yun po ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, kaalaman at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po doon sa tanong ng ating kababayan na sinasabi niyang, kapag minedical na po ba tayo sa bansang Pilipinas, imimedical pa po ba tayo pagdating dyan sa Lithuania? At ano-ano ba ang minimedical dito sa bansang Lithuania? Yun po ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Pero bago po ang lahat mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga videong i-upload sa susunod. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila din po ay makapanood sa ating mga videos at sila ay magkaroon ng mga tips at impormasyon, ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So yun nga ang tanong ng ating kababayan, kung tayo po ba ay imimedical pa kapag tayo ay minedical na sa bansang Pilipinas. Pag tayo po'y nandito na sa bansang Lithuania, imimedical pa po ba tayo? At ano-ano ba ang imimedical sa atin? Okay, pag-uusapan muna po natin mga kaibigan ang pag-medical dyan sa bansang Pilipinas, kung ano ang pinagkaiba ng medical sa bansang Pilipinas at medical dito po sa bansang Lithuania. Sa bansang Pilipinas mga kaibigan, bago po tayo ma-accomplish sa ating medical ay napakaraming mga tinitest sa atin, no? Napakarami. Ni binibipi po tayo, and sa drug test, X-ray, ano pa ba, ano pa ba 'yon, mga sa dugo mga kaibigan, ano? Sa stool pa, mayroon pa po tayo, yung sa uh, urine nga, no?
Sa bansang Pilipinas po ito, no? At saka tayo po ay tinitest pa po ang ating katawan. Minsan humuhu, humuhubad po tayo at chinecheck po ang ating katawan, ang ari po natin. Minsan po ang puwit po natin, minsan chinecheck po yon kapag ka-international po ang ina-applyan po natin, no? Ganun po sa bansang Pilipinas, talagang napakahigpit bago po tayo makarating sa bansang Lithuania. Kahit any country mga kaibigan, talagang ganun ang mga mini-medical po sa atin. Napakahigpit bago po tayo makaalis, no? Subalit nga po mga kaibigan, kapag tayo po ay nandito na sa bansang Lithuania, mini-medical pa po tayo dito. Pero hindi tulad dyan sa bansang Pilipinas ang pagmi-medical po dito. Dito po sa bansang Lit- Lithuania ay very minor lamang ang ginagawa nilang test or medical po sa atin, no? Ay nag-medical po kami at uh, ang medical po namin mga kaibigan ay bini, bini, binipi lang kami and then uh, chinek yung eyesight namin, uh, pinabasa kami ng mga litra kung hanggang saan yung eyesight namin, and then wala na po dito ang x-ray tsaka yung mga drug test, mga test-test na yan mga kaibigan. Yun po sa amin. Pero di ko po alam sa ibang mga company kung ano po yung mga klase ng mga mini-medical po sa kanila. Dahil hindi naman po natin alam yung kanilang mga roles at kanilang mga pagpapam, uh, kanilang mga mini-medical, no, sa kanilang mga employee. Pero mostly, halos minor lamang ang mini-medical po dito mga kaibigan kapag ikaw ay na-medical na sa bansang Pilipinas. And then ako mga kaibigan, ako nga po ay napakataas ng, B, ng B P ko noon nung minedical po kami. Subalit, eh, kinonsidered po yon ng company po namin at ng doktor na magtatrabaho po kami. Ganun po kapag ikaw po ay nandito na, kung yung, yung karamdaman ay hindi naman po serious, yun po ay kinoconsidered ng doktor kapag ikaw ay narito na sa bansang Lithuania. Kaya po mga kaibigan, sinisecure ang pag-medical po dyan sa bansang Pilipinas. Chinecheck po tayo kung tayo po ay fit to work or mayroon po tayo mga karamdaman or wala. Dahil sapagkat mga kaibigan, kapag tayo po ay nandito na at tayo po ay uh, makakaramdam ng mga malubhang karamdaman, tayo po ay uuwi sa bansang Pilipinas. Kaya po mas mainam na kung sakaling tayo may karamdaman ay alam na po dyan sa bansang Pilipinas. Kaya po mahigpit ang medical po dyan sa bansang Pilipinas. Dahil kapag tayo po ay narito na, sayang po ng ating mga gastos. Tayo po ay uuwi lamang. Kaya make sure at mini-make sure po ng mga doktor dyan na kung sakaling tayo ay pumunta dito sa bansang Lithuania, tayo po ay fit to work. Kaya mahigpit po ang medical sa bansang Pilipinas. Hindi, na ulitin ko, pagdating po natin dito sa Lithuania, hindi po mahigpit ang medical mga kaibigan. Minor lamang, no? At saka doon sa sinabi ng ating kababayan, doon sa kanyang comment sa atin, sa ating comment section, na sabi niya, uh, kapag inabot ba ng four months to five months ang medical po natin sa bansang Pilipinas, tayo po ba ay uulit pa sa pagmi-medical bago tayo makaalis? Hindi na po mga kaibigan, sapagkat eh, yun na po yung medical po natin, fit to work na po tayo noon. Hindi na po tayo uulitin sapagkat kapag umulit po tayo, eh, magbabayad na naman po ulit tayo, eh, sayang po ng ating uh, pera. Kaya pwede na yon ng medical po natin na nauna at uh, kinukonsider na po yon. Maliban na lamang, depende po sa employer or sa agency kung nag-request po sila muli, no? Pero mostly hindi na po nagmi-medical kapag tayo po ay na-medical na, mga kaibigan. Isang beses lang po tayo may medical sa bansang Pilipinas dahil hindi po tayo pwedeng magpaulit-ulit sa medical sapagkat napakamahal po ng bayad sa pagpapamedical. And then, dito po sa bansang Lithuania ay wala po tayong babayaran sa pagpapamedical. Yun po ay uh, sagot po ng company at uh, minor nga lamang po ang pagmimedical po sa atin dito, no? At uh, parang ang ginagawa po sa atin, pagdating po natin dito sa bansang Lithuania, ay parang check up lamang sa ating katawan, no? Kaya napakasimple po. Kaya huwag po tayong matakot mga kaibigan dahil napakasimple ng ginagawa pong uh, medical dito sa bansang Lithuania. Hindi ko po alam, no, sa mga lokal kung paano po sila mini-medical dahil uh, based in based on my experience, yun po ang ginawa po sa amin, no? High blood pa nga ako noon mga kaibigan. Subalit eh considered pa rin na tayo ay fit to work dito sa pinapasukan po natin. Ganun po dito, hindi po dito mahigpit gaano sa bansang Lithuania pagdating sa medical sapagkat ikaw nga po ay minedical na sa bansang Pilipinas bago po tayo dumating sa bansang Lithuania. Kaya ang iniisip po ng employer ay cleared na po tayo, no?
Huwag po tayo matakot mga kaibigan sa lahat ng mga medical dahil kung minsan nga dyan sa Pilipinas, uh, kung hindi lang sa trabaho talagang nakakahiya mag-medical sapagkat papahubarin ka nga dyan at i-check yung ating uh, katawan, ari natin, yung puwit natin, bubusisiin po yun, no? Tsaka yung mga forty above ata mga kaibigan ay ini-I po yun. Tinicheck kung may almoranas. Dito po walang ganon. Kaya mga kaibigan, sa mga nais pong pumunta dito ay medyo may kalakihan ng gastos. Subalit kapag kayo po ay nakapag-start na sa trabaho ay sulit naman at mababawi na po natin yan mga kaibigan, no? And then doon po sa may nagtanong nating kababayan na kung close na po ba ang hiring dito sa bansang Lithuania. Depende mga kaibigan sa mga agencies sapagkat may mga agencies talaga na na sila ang nagpapaalis, na legit na sila ang nagpapaalis patungong bansang Lithuania. May mga agencies naman na sinasabi nilang close na, wala, close na ang hiring sa Lithuania. Hindi pa po mga kaibigan sapagkat may mga kababayan pa tayo at may mga kasamahan pa tayo na on process dyan sa bansang Pilipinas sapagkat pumunta po dyan ang aming employer ng January, no? Nag, nag face-to-face interview po sila. At uh, yun po ang mga legit na agencies na talagang nagpapaalis. Kaya nga po binabanggit ko po sa inyo, Skills Trader dyan sa may Makati. I-search nyo po at tawagan po ninyo mga kaibigan sapagkat yan ay legit na nagpapaalis po yan patungong bansang Lithuania. At yan nga po ang aming agency dyan sa bansang Pilipinas. And then mga kaibigan, huwag po tayo basta-basta magbayad dahil nga doon sa comment ng ating kababayan na na nagsabi sa kanya ang agency na close na raw ang hiring dito sa Lithuania at siya nga po ay nakabayad na ng first payment. So, ano po ang nangyayari doon sa ganon? Di parang ang nangyayari, dapat kukunin natin yung binayad po natin. Kasi pagka ganon ay parang scam po ang mangyayari noon sa atin, no? Kapag hindi na po natin nakuha yung binayad po natin. So, sayang po ng pera, napakahirap hanapin. So, dapat mga kaibigan, tayo po ay maging masuri sa ating mga ina-applyan na agency at huwag na huwag po tayo bigla-biglang or agad-agad na magbigay ng pera sapagkat ang tunay at legit na agency mga kaibigan ay nagbibigay, nag, nagtatanggap lamang or nagpapabayad lamang ng pera kapag tayo po ay aalis na at nandyan na po ang ating T R P or visa. So yung mga nagtatanong mga kaibigan, ating mga kabayan, muli sasagutin po natin kung ano po ang nauuna, T R P ba or B F S, o Migris ba or B F S. Ang nauuna mga kaibigan ay B F S to uh, process sa ating T R P. Ang C B F S mga kaibigan, ang siyang nagre-request at uh, ng process dito sa bansang Lithuania ng ating, ating pong T R P. Sila po yung way na tayo po ay magkaroon ng T R P na dito sa bansang Lithuania, sapagkat sila po ang nakikipag-ugnayan sa Migris dito sa bansang Lithuania uh, dyan, at sa dyan sa Pilipinas. Sila po ang nag-uugnayan, no? Sila po, kung sa madaling salita, si B F, si B F S po ang siyang nagpa-process. Then after no, na-process mga kaibigan, pagka na-interview na po tayo ng Migris, waiting na po tayo doon sa ating visa or T R P kapag uh, tayo po ay pass doon sa interview po sa atin ni Migris, no? Dapat uh, sagutin po natin na maayos ang interview po ni Migris mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at uh, nawa na unawaan ninyo at naintindihan ninyo at may natutunan kayo sa ating mga video ito na nagkaroon kayo ng impormasyon at mga tips patungkol dito sa bansang Lithuania. Nawa ito'y nakatulong sa inyo at uh, ang susunod nating topic mga kaibigan ay patungkol po doon sa ano ba ang hindi dapat banggitin sa Migris kapag in-interview po tayo at ano ba ang pwedeng banggitin, no? Kasi mayroon pong pwedeng banggitin at mayroon pong di pwedeng banggitin sa Migris kapag tayo po ay in-interview, no? So yun lamang mga kaibigan, nawa uh, nakatulong sa inyo at uh, salamat sa support ninyo mga kaibigan na itong video ito ay marami pong natulungan at marami pong nagkaroon ng kaalaman, tips at impormasyon.